Ano ka na?
Oo.
Ano bubuksan to?
Dahan-dahan. Grabe naman. Sila, pagka-flash ba sila nagbabalot?
Hindi.
Sila.
Hindi.
Kasi, may sticker na yata silang sarili. Wala, ano yan? May damit pa?
Ano?
Wala, ang dami naman yung binigay. Wala, may damit pa nga. Luging-lugi talaga si ate. <laughs> Mag-unboxing po tayo. Regalo ko po sa sarili ko dahil wala na po ako incentive. Hindi na ako nagko-chocolate. Ito na lang. Sobrang mura na ito. And I hope legit. Wala akong kinuha t-shirt sa kanya, pero doon kasi sa review niya, madami siyang binibigay. Nireview ko na kung paano tumingin ng original eh. Baka sa'yo yan. Pero hindi naman niya alam na may asawa ko. Wala naman ako nababanggit na may asawa ko eh. Bakit niya binigyan ng t-shirt? Unboxing pa tayo, unboxing. Ay, hindi ko pala nabuksan yung camera. Pero pakuha ko na yan sa kanya kahapon, hindi niya pa kinukuha. Inaaway ko pa nga eh.
Marami naman, mabilis na namang mahinog.
Oo, kuha ka na. Kagabi ko pa yung pinapakuha sa kanya eh.
Tigisa tayo.
Oo.
Tapos pag may nahinog na dalawa bukas, tigis na.
Oo.
Ano yung open mo?
Tumbler ng Starbucks.
Ano na?
Oo, binili ko rin sa Carousel.
Malamang nakakuha niya.
Sa Carousel. Kasi nawala yung tumbler ko, bumili kami ng buko eh. Yun, brand new ko binili yun. Pero hindi Starbucks. Flash, ano yun? Aqua Flash. Mahal pa man din bili ko, 850.
Grabe. Iyan, magkano?
Iba-iba eh. Pero ang dami niyang binigay na ano, iba-iba eh. May 600, ano yun eh, apat na piraso. Regalo ko sa sarili, regalo ko sa sarili ko. <laughs> Para pag lumalayas, so siya naka-Starbucks, pero second hand.
<laughs>
Pero pag binili mo yan sa mall, mga 1.5, 1.8, 1.3. Oo, mahal ang Starbucks. Ala, ang dami niya naman binigay.
Ano yan? Magkano binili Ikaw,
Ala ka! Ano to? Ang dami binigay ni ate. Ito, mahal to.
Magkano na bili mo yan?
Ito, pag binili mo to sa mall, nasa, ano, 2.8 to 2.5, ganun. Yung brand new yata niya.
Ah,
Ito, 900.
Bili mo.
Oo. Starbucks naman kasi talaga.
Starbucks na din.
Wala, ang dami niya binigay ni ate. Ano to?
Ano yung TV?
Chocolate. Oo. Ano to? Ang dami niya naman binigay. Kaya pala sabi niya sa akin, paulit-ulit niya sinasabi yung mag-review daw ako. Wala, ang dami niya naman binigay. Hindi to kasama, hindi to kasama. Wala, ang dami niya naman binigay. Oh, may earring pa.
Ano yung bag na yun? Binili mo pa?
Alin? Ay, oo, dati pa yan. 150 lang yan. Ito, buksan mo to ah.
Yun ang Starbucks?
Ito, Starbucks to. Ito yung sinasabi ko. Ito yung pinakamahal. Ito pinakamahal. Buksan mo. Para makikita ng viewers ko yan.
Wow.
Oh, di rin makikita. Ito, 700. Oo. Ano to? 1.8 to sa mall.
Layo mo ano?
Ay, sorry. Nagalit na yung anak ko. Ay, gaya, gaya, gaya kayo magmahalan. Tanga ka. <laughs> Syunga ka.
Layo, layo.
Ito pinakamahal.
Tingnan ko nga.
Ito ang pinakamahal.
O sige na, i-video mo ko pa yata.
Starbucks! O, para pag nagkape-kape ako, feeling ko ang social ko.
Hindi mo kasama ko.
<laughs> Ay, sorry, sorry, sorry.
Dali. Tingnan mo sandali.
Pasok ka.
May tinitingnan muna ako kay Kache.
Uy, sosyal.
Oo.
Asan ang Ay, ito?
Mahal yan. Buksan Oo, buksan mo.
Eh, ba't yung pinagbibenta na sa'yo?
Mayaman siya. May Balenciaga nga siya na sapatos eh. Eh, mahal-mahal nun eh. 3.5.
Layo mo.
Uy, galit na naman si Boss. Mahirap na na.
Oo.
Hindi ko mabuksan eh.
Akin na.
Sige, sige, mag-video ka muna. Magkano yung bili mo lahat niyan? Uy, in fairness, ang ganda niyon.
Ito, mahal talaga to. Kaya ayaw niyang ibigay kasi sa post niya 1.5. Tapos natawaran ko ng 900. Ito, 700 yata bili ko na sa kanya. Ay, original na. Original. Ayun, oh.
Paano makikita pag original?
Tinignan ko na sa YouTube saka sa YT, YouTube saka sa TikTok kung paano malalaman original. Dito.
Ah.
Dito. Tsaka yung straw. Ano yung straw niya?
May straw pa talaga siya?
Ito, may straw siya.
At isa kayo ng iyong sweetheart. Ayun, magkano naman yan?
Wala, bakit basa to?
Siyempre. Ano gasa?
Ganun din.
700?
Oo, 700 din. O, bakit dalawa? Ay, ito pa isa.
Eh, 700 yan?
Ito pa isa. Ito mas mahal to kasi ano to eh, limited edition. 800 yata bili ko sa kanya.
Ano yan? Tawag
Basta parang kasama na yung ano, 27.
siya?
Hindi, personal na lang yung gamit.
Ah.
Personal na gamit. Hindi ako bumibili sa ano, yung mga nag-ano, local yan eh, hindi yung original.
Yung mga
Ito ang mahal kasi parang limited edition to eh, yung may ganto-ganto. Yung may glitters, glitters.
Oo.
Ah, luma na siya, ayun oh. Feeling ko dito kat nabaknang kat kanayon lagi si Starbucks. So, yung points niya na star, yung points niya na star,